Netizen, awang-awa sa asawa ni Shan Cai dahil dito. D J Koh, ganito pala kamahal si Barbie Hsu. Viral ngayon sa social media ang asawa ng yumaong Taiwanese superstar na si Barbie Hsu, o mas kilala ng marami sa karakter nito sa Meteor Garden na si Shan Cai na si D J Koh. Matapos matuklasan ng marami ang ginagawa niya matapos si Barbie. Halos anim na buwan na rin ang nakalipas mula nang mamaalam si Barbie. Matatandaan biglang si Barbie noong February two matapos siyang tamaan ng influenza-induced pneumonia habang nagbabakasyon sa Japan. Buong mundo ang nagluksa sa ni Barbie. Ngunit wala na yata mas nasaktan pa kundi kay D J Koh. Hindi naman lingid sa kaalaman ng marami ang kanilang malapelikulang love story. Si D J Koh ay isa sa pinakasikat na D J at music producer sa South Korea. Taong nineteen ninety-eight nang unang nalink sina Barbie at D J Koh. two thousand nang mapabalita na nagkaroon sila ng romantic relationship ni Barbie. Ngunit maiksi lang ang kanilang naging relasyon noon at nauwi rin sa hiwalayan. Dahil pinagbawalan si Barbie ng kanyang agency na magkaroon ng relasyon. Ilang taon ang lumipas, sa hindi inaasahang pagkakataon, muling nagtagpo ang kanilang mga landas. Sa ikalawang pagkakataon, sinubukan nilang buuin muli ang naudlot na pag-ibig. Hanggang noong March eight, twenty twenty-two, ikinasal sina D J Koh at Barbie. Kasunod ang divorce si Barbie sa dating asawa niyang Chinese businessman na si Wang Xiaofei. Ngunit talagang mapagbiro ang tadhana dahil hindi rin nagtagal ang kanilang pagsasama matapos mawala si Barbie. Makalipas nga ang ilang buwan mula nang si Barbie, si D J Koh ay labis pa rin nagluluksa. Sa katunayan, kamakailan lang ay kumalat sa social media ang isang post ng fan na nakasaksi kay D J Koh habang tahimik na nakaupo sa puntod ni Barbie. Ayon pa sa fan, lumapit at magalang na nagpasalamat sa kanila si D J Koh dahil sa pagmamahal nila kay Barbie. At bagamat maikli lamang ang mensahe ni D J Koh, ramdam umano nila ang pagdadalamhati pa rin nito dahil sa pagkawala ni Barbie. Ngunit lumalabas na hindi lang isang beses, kundi halos araw-araw umano na sa puntod ni Barbie si D J Koh, kung saan hindi raw nito alintana ang sobrang init at ulan. Basta't makasama niya si Barbie kahit six feet below the ground na ito. Ayon pa sa isang netizen, my daughter works at that cemetery. She says he really goes up to be with Barbie every day. Dagdag pa ng isa, my dad's grave is right next to hers. And I'm not exaggerating when I say I see him every single time I go up to see my dad. And sometimes it was pouring rain. Base naman sa ulat ng isang Chinese news site, di umano'y naghahanap na rin daw ngayon si D J Koh ng bahay na malapit sa sementeryo para mas madalas pa niyang mabisita si Barbie. Dahil dito ay marami nga ang naawa at naantig sa pagmamahal ni D J Koh kay Barbie, na patunay umano ng panata ng bawat mag-asawa na till death do us part.